Aldaw kan Pambansang Bayani kan Pilipinas. An National Heroes Day kan Pilipinas pigseselebrar taon-taon sa huring Lunes kan Agosto tanganing tawan nin onra asin pagromdom sa mga dai midbid asin maisog na mga bayani na nakipaglaban para sa katalingkasan asin orgulyo kan Pilipinas gikan sa Espanya, U S, asin Hapon. An aldaw na ini sarong piyesta opisyal sa Pilipinas asin pigseselebrar sa paagi nin mga parada, mga pangyayari sa mga lokal na santuaryo, asin mga paputok. An kapyestahan ipinautob kan isang libo siyam na raan at tatlumput isang kan lehislatura kan Pilipinas, asin ini nagtatao nin onra sa mga midbid asin dai midbid na mga bayani nasyonal. An selebrasyon kan Aldaw kan mga Bayani Nasyonal saro sa pinakagurang na piyesta opisyal sa Pilipinas, asin nagpoon ini kan panahon kan pagsakop kan mga Amerikano sa nasyon. An aldaw pigseselebrar tanganing tawan nin onra an mga nagtabang sa pagbugtak kan pundasyon kan nasyonal na identidad asin katalingkasan kan Pilipinas. An selebrasyon kan National Heroes Day sarong importanteng parte kan kulturang Pilipino, asin ini nagtutugot sa mga tawo na giremdeman asin tawan nin onra an saindang mga bayani na nakipaglaban para sa saindang katalingkasan. Sa Tagalog ay ganito: Pambansang Araw ng mga Bayani ng Pilipinas. Ang Pambansang Araw ng mga Bayani ng Pilipinas ay ipinagdiriwang taon-taon sa huling Lunes ng Agosto upang parangalan at alalahanin ang mga hindi kilalang at magigiting na bayani na nakipaglaban para sa kalayaan at pagmamalaki ng Pilipinas mula sa Espanya, U S, at Japan. Ang araw na ito ay isang pampublikong holiday sa Pilipinas at ipinagdiriwang sa pamamagitan ng mga parada, mga kaganapan sa mga lokal na dambana, at mga fireworks display. Ang holiday ay pinagtibay noong nineteen thirty-one ng Lehislatura ng Pilipinas, at pinarangalan nito ang mga kilala at hindi kilalang pambansang bayani. Ang pagdiriwang ng Pambansang Araw ng mga Bayani ay isa sa pinakamatandang pista opisyal sa Pilipinas, at nagsimula ito noong pananakop ng mga Amerikano sa bansa. Ipinagdiriwang ang araw upang bigyang parangal ang mga tumulong sa paglalatag ng pundasyon ng pambansang pagkakakilanlan at kalayaan ng Pilipinas. Ang pagdiriwang ng Pambansang Araw ng mga Bayani ay isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino, at nagbibigay daan ito sa mga tao na alalahanin at parangalan ang kanilang mga bayaning nakipaglaban para sa kanilang kalayaan. Guys, kung kinikilala natin ang mga bayani, mas makikilala natin lunos kung malaman natin kung ano ang kanilang mga ginawa at kung bakit sila tinawag na mga bayani.
Kaya tinawag na bayani, pinaglaban nila ang ating bayan, sila namatay o pinapatay o may nagpapatay dahil sa bayan, kaya tinuring na bayani. Guys, mas higit ang ginawa ng ating Panginoon Hesukristo sa mga ito, pero ang malungkot nga guys, di tiyak na kilala si Kristo, kung bakit siya namatay. Bakit natin nasabi? Dahil iba-iba ang pagkakilala kay Kristo. Kung kilala natin siya, bakit iba-ibang paniniwala na bawat samahan? Kaya nasani nga ni Kristo sa Mateo Kapitulo siyete versikulo twenty-one hanggang twenty-three. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba kami ay nagpahayag ng mensahe mula sa Diyos, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala sa iyong pangalan? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Hayan guys, patunay na hindi lunos na kilala si Kristo, dahil sa mga pag-ugali nagtao sa akin guys. Si Kristo ang tunay na dakilang bayani, pero dingle ang kilala naglunos guys. May part dalawa pa po yan. God bless you all.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.